Hello mga kaibigan! Panibagong araw, panibagong vlog na naman natin. Ayan, ikakabit na po natin sa ating sidecar at sa ating ebike ang kortina na aking ginawa. Samahan niyo ako mga idol.
At eto na nga mga kaibigan, ikakabit na natin ang ginawa nating kortina sa ating ebike. Ayan, para gumanda-ganda. Kasi pagka ano, nakakasilaw po, nakaka ano, pagka maaraw na tayo ay bumibiyahe. Ayan, bago ang lahat, gusto ko pong magpasalamat sa mga taong patuloy na tumutulong sa akin at sumusuporta sa mga videos at pre- videos, premiere at L S ko dito sa Y T. Ayan, maraming salamat po Sir June Rocaberte. At ang mga sumusunod ay kanyang channel, June R Mix Vlog, The Entertainment Hub. Ayan, at tuwing linggo po yan. At tuwing, tuwing Huwebes po na siya nag-E L S. At D C R channel na pang Sunday. Ayan, at June R T V. Kanya pong lahat yan kay Sir June. Maraming salamat po Sir June sa patuloy ninyong pagsuporta sa akin. At ang isa ko pang gustong pasalamatan ay si Sir G P C na kahit may trangkaso na ay patuloy pa rin nagpapaikot ng aking mga videos at L S. At sa kanyang may bahay na si Ma'am Gabs. Kahit busy yan sa paggawa ng lesson plan, ay lagi pa rin nakasuporta. Maraming salamat sa inyong mag-asawa. At kay Ma'am Lilet, na kahit brown out, ay nandyan pa rin. Kay Sir Saijen Hunter. Ka, alam, alam naman nating maraming trabaho yan si Sir Saijen. Ayan, kahit yan ay pagod sa mga gawain ay nakasupport pa din. At kay Ma'am Ceros, H K. Kay Ma'am Ceros na kahit takot mahabol ng mahiwagang sandok ay pinipilit pa rin sumuporta. Kahit nakataob ang cellphone ay naka-on naman ang playlist. Maraming salamat po Ma'am Ceros. Ingat po lagi kayo dyan. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo.
At syempre kay Sir Dennis Vlog. Kay Sir Dennis Vlog, Dance Kitchen, Plantitos T V at Glenny. Ayan, napaka-supportive pong kaibigan si Sir Dennis. Ayan, di nawawala sa aking mga videos. Maraming salamat, Sir Dennis. At kay Ma'am Chanel, Chanel Vlog na kahit na may dinaramdam ay sumusuporta pa rin. Maraming salamat talaga sa inyo. Kay Sir Tuneba, yan ay kahit busy sa pagtitinda ay nakakasuporta pa din. Kay Ma'am Lynn Channel, maraming salamat. Kay Ma'am Tres, Manay Tres, ayan, maraming salamat, Manay Tres. Kay Manager Elise, Elods Gaming, maraming salamat sa suporta ninyo. Kay Ma'am Ams Vlog, Sir Eric Kids Story at sa buong Kabsat Community, maraming salamat po mga Kabsat. At syempre kay Ma'am Alice na naging dahilan para makilala ko si Sir June at kayong lahat dito sa Y T. Siya po nag-i-encourage sa akin para mag-Y T. Maraming salamat Ma'am Alice Batar- Bataray. Napakabuting kaibigan po niya si Ma'am Alice. Bagaman hindi siya nakakapunta lagi sa premiere ko kasi masyado siyang busy sa trabaho at marami siyang sinusuportahang mga anak. At isa pa, gusto ko ring magpasalamat kay Boss Beng. Ayan, si Boss Beng, napaka-supportive din yan. Kahit hindi pa ako masyadong kilala niyan ay sinusuportahan ng aking mga videos. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, ituloy na po natin ang ating paggagawa, paglalagay ng kortina. Ayan, pagagandahin natin ang ating service na napakalaking naitulong sa akin. Alam ba ninyo na buhat nung ito'y binili ko ay hindi na ako masyadong ano, napapagod maghila ng mga paninda. Dati-dati kasi ay yung stroller kong maliit ang aking pinapanggamit sa pamimili para hindi ako magbuhat ng mabigat kasi bawal akong magbuhat ng mabigat. Eh ngayon, naka-e-bike na ako pag namimili. Kaya kailangan nating alagaan at mahalin itong ating gamit na ito. At malaki ang naiitulong sa atin. Nasa halip na magbubuhat ay hindi na, isasakay na lang, o diba? Nakaupo ka na lang at magmamaneho. Ayan, malapit nang matapos ang aking pagkakabit ng kortina.
Pulang-pula. Kasi, ano eh, kulay itim yung sidecar, yung sidecar, puro na lang ako sidecar, yung ebike. Siguro mas maganda kung pula para buhay ang kulay, di ba? Ayan, dahil may mga retaso tayo dito na libre, galing sa, hindi ko naman sinabing pinamarosahan. <laughs> Paano ba yun? Galing sa mga napulot ko, ayan, na bago pa po yan, mga nakatupi pa ng maayos at naka-plastic. Maraming salamat sa nagtapon at malaking pakinabang. Marami-rami na rin akong natahi. Pati mga laso, laso-laso ng pambuhok, scrunchy, ayan. Yan ay satin, red satin, napaka-glossy. Maganda po yung aking ginawang kortina na yan. O, di ba? Iisang ispan pa ang aking naiikabit. Mahirap din palang isulot dun sa ano, naiipit kasi nung bubong. Yung pagtatalian, kaya natagalan din ako dyan. O, dito sa unahan naman, isusukat. Ayan, tama-tama lang sa unahan para hindi masyadong masulo sa araw. Kaya nilagyan ko yan dyan. Kasi pagka ang araw ay paharap sa'yo, eh ano, masilaw. Kaya kailangan natin ng protection. Ayan. Kailangan tayong maging madiskarte sa mga sa buhay. O, di ba? Pag wala rin lamang tayong masyadong ginagawa, mag-isip tayo ng mga paraan kung kung ano ang ating magagawang kapaki-pakinabang kaysa naman tayo ay makipagmarites dyan sa kapitbahay, o di ba? E di magtigil na lang tayo sa bahay at gumawa ng kapaki-pakinabang. Ayan. Hindi kasi ako mahilig mangapit bahay. Napakarami kasi ng trabaho sa loob ng bahay, kulang ang isang araw kung tutuusin. Kaya, yan, trabaho-trabaho lang tayo. At saka dito sa pagwa-Y T, enjoy na lang natin. Huwag nating masyadong iubusin yung oras natin sa, sa mga ganitong social media. Kailangan yan, huwag natin pababayaan din ang ating mga trabaho.
Para tuloy ang kita, tuloy ang buhay, di ba? Kahit na tayo ay nagaganito sa social, social media. Sa bagay naman, malaking tulong din naman ito. Kaya lang, dapat wag nating pababayaan ang ating mga trabaho kahit tayo ay nag, nagagawa ng mga content, ng mga videos. Ayan, gawin na lang natin itong libangan. Katulad ko, kailangan ko rin ng libangan kaya pinasok ko ang pagwa-Y T bukod sa ibang platform. Nakakalibang din kasi dito sa, sa Y T, marami kang nakikilalang kaibigan. Ayan. Yan ang malaking ipinagpapasalamat ko at napasok ko rin itong mundo ng Y T. Doon sa kabila marami na akong kaibigan. Nadagdagan pa dito. Kaya maraming salamat talaga sa inyo. Dito mo makikilala ang mga kaibigan na kahit nasa malalayong lugar ay makikilala mo ang kanilang mga kabaitan, ang kanilang mga pagsuporta kahit sila'y busy. O diba? Enjoy, enjoy lang natin ang buhay dahil hindi natin alam. Napakaikli lang ng buhay. Kailangan lagi tayong maging masaya. Ganon din sa mga nangyayari sa buhay ng iba. Kailangan ay maging masaya tayo para sa kanila, sa mga kaunlaran nila. Ayan, wag natin pa paghariin ang inggit sa ating mga puso. Ayan. Kailangan lang tayong magsaya. Kasi pag lagi kang nakangiti, matagal kang tatanda, hindi ka agad tatanda yung mga mukha, mga mukha natin na ano, hindi agad tayo magkaka-wrinkles pagka lagi tayong nakangiti. Kaya enjoy, enjoy lang sa buhay. Huwag nating isipin yung ating mga sakit-sakit na yan. Sakit lang yan. Kayang-kaya natin yan, mga pagsubok na yan. Hindi yan ibibigay ng nasa taas kung hindi natin kaya. Kaya laban lang sa hamon ng buhay. Di ba kung ano-ano nang nasabi ko? <laughs> Kung ano-ano nang nasabi ko na Sa kadaldalan ko. O, diba? Ayan, patapos na ang aking pagkortina yan. Tapos na pala. Tapos na. Ang ganda na, o, diba? Nagkaporma ang aking ebike. Maraming salamat sa inyo. Ayan, o, diba? Gusto ko pang tahian niya ng kulay red din yung ano yung upuan. Kaya lang ay ayaw nung anak ko ng kulay red yung upuan. Kaya yung black na lang na tinahi ko. Maraming salamat!